Brigada In the heart Of changing lives Makabagong tunay na radyo Tunay na radyo Angat sa musika at balita Musika at balita Brigada News FM patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada, News, Brigada FM. News FM Manila Manila The Music and News Authority. One time the new Filipino time, alas sa is ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM, Manila. Drive Max. Max. Umaanga Uma na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Vice President Sara Duterte hindi sumipot sa NBI. Mga sumama sa Zoom meeting nito, pinasubina na rin. Pangulong Marcos, inaming pinigilan niya ang impeachment laban kay Inday. Pangulo, hindi pa raw sinasara ang pinto na magkaayos silang dalawa. VP Sara, handa naman daw palang harapin ng NBI. Yan po'y ayon, ki Senator Bato de la Rosa. CIDG si naman nilinaw na hindi prisoner swap ang pagpabalikport ng Pinoy investment scam suspect na naaresto sa Indonesia. Kintakom sa kamara. Magsusumite na ng rekomendasyon kay Pangulong Marcos ngayong Pasko upang mailapit sa 20 pesos kada kilo ang presyo ng bigas. At Brigada News FM Tacloban at One Tahanan Party List, pinasok ang malayong barangay salite para magbigay ng tulong at kaalaman kontra stunting. Mandita, Mandita. Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines, News -FM Philippines. in the heart Of changing lives. changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas <laughs> ng Dry Max Plus herbal capsule at resistensya ng Power Cells herbal capsule. I'm Dry Max. Brigada Balita Nationwide. Dry Max. Balita. Drive Magandang gabi Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila. Ito na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Biyernes, November 29, 2024. Kami ang inyong mga tagapagbalita. Grazie Sheila Matibaga. Grazie a Angel Divera. Driveback. Grazie a Bandita. Nationwide. Driveback. Bandita. Bandita. Makabrigada bigo namang makadalo si VP Sara sa pagdinig ng NBI ngayong araw. Kaugnay ng kanyang pagbabanta sa buhay ni Pangulong Marcos. Muli namang itinakda sa December 11 ang pagharap ng Vice Presidente. Yan ang balitang tinutukan ni Brigada Jigo Custodio, e Brigada mo! Brigada, ang reason ay dahil may ongoing uh, House of Representative Committee on Good Government and Public Accountability na nakaset. Yung pagkakansel ng house yesterday ay came in late daw late na yan na natanggap. So she is not ready for the NBI investigation. Bigong makadalo si Vice President Sara Duterte sa pagdinig sa NBI ngayong araw. Kaugnay ito sa ginawa niyang pagbabanta sa buhay ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ang legal counsel lamang ni VP Duterte na si Attorney Paul Lim ang humarap kay NBI Director Jaime Santiago dala ang sulat na hindi makakarating ang bise. Umihiling ang kampo ni Duterte na i-reschedule ang pagdinig sa December 11 kung saan niya lilinawin ang kanyang naging pahayag. Tentatively, we will set Uh, the appearance of uh, the Vice President, 11th of December. Meron siyang request, a clear copy of the complaint filed against her, the documents initiated sa investigation at yung mga possible questions na aming itatanong sa kanya. Bukod sa pagbabanta sa Pangulo, Aalamin din daw ng NBI ang banta sa buhay ng pangalawang pangulo. We are investigating the video clips where the threat show na itapapatay niya the president, the first lady, and the speaker of the house. She is also claiming that there is a threat on her life. Hindi namin itetrik for granted yan. Kung sakaling dumalo si VP Sara sa December 11, ito ang unang beses na iimbestigahan ng NBI ang isang mataas na opisyal ng gobyerno. Kung hindi ako nagkakamali ay this is the first time. Because this is also the first time that a VP threatens a president. Pero kung hindi naman ito dumalo at wala siyang matinong rason, ay hindi na siya pipilitin at tatapusin na ng NBI ang investigasyon gamit ang mga nakalap nilang ebidensya. Samantala, pagpapaliwanagin din ng NBI ang lahat ng dumalo sa Zoom meeting ni VP Sara noong nakaraang biyernes na madaling araw, November 22. Mamaya, isa na ang subpina doon sa mga nag-attend doon sa video clip na identified na namin. Yung mga nag-ask ng question, yung mga nakipag-participate. Pero yung nandun lang, nasa Zoom meeting lang, nakangangalang na ganyan, hindi na namin isusubpina yun. Nasa labindalawa ang papadalhan ng Sabina, kabilang na may ari ng ginamit na Zoom account, bago mag-December 11 ang itinakdam pagdinig para sa kanila. Napatunayan na rin ng NBI na hindi AI-generated at authentic ang naturang viral video kung saan inihayag ng bise ang pagbabanta sa buhay ng Pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila the Music and News Authority. IMAX, Max. Brigada Balita, Nationwide, pa mga balita mga kabrigada, kinumpirma naman ni Pangulong Bongbong Marcos na sa kanya galing ang isang nag naglik na private message kung saan pinigilan niya ang mga planong paghahain ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa ambos interview sa Quezon, sinabi ng Pangulo na totoong message niya ito kung maalala mga kabrikada sa naturang mensahe, sinabi pa ng Pangulo na unimportant naman si BP Sara sa ngayon dahil pagkukulong lamang ang trabaho ng pamahalaan. Ngayong umaga, inulit niyang hindi na importante ang impeachment at saka aksaya lamang daw ito ng oras. Anya, matatali lamang ang kamay ng Senado at Kamara, gayong marami pa itong kailangang gawing trabaho. Well, it was actually private communication, but nalik na, yes. This is not important, so why waste time on it? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for not, for what? For nothing, for nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup. Samantala ng matanong naman kung no point of return na ba ang relasyon nila ni VP Sara, ang sagot lamang ng Pangulong Marcos, never say never. Sir, have you reached the point of no return? You and VP Sara, Never say never. Brigada Bandita Samantalang matapos hindi makadalo ni VP Duterte sa opisina ng NBI kaninang umaga, isang senador tiniyak na handa naman ang BC na harapin ang investigasyon ng NBI. Para sa detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! Brigada! Kumpiyansa si Senador Ronald Bato de la Rosa na handa naman si Vice President Sara Duterte na harapin ang investigasyon ng National Bureau of Investigation. Ito ko ay sa man ng bigo nitong pagdating kanina. It's an option to model o ayon niya, din na siya balak yan. still, the NBI can do uh, to their office instead to conduct an investigation, di right? ba? Pwede mo kung tala ng NBI, hindi mo sila pinipigilan kung sa Office of the Vice President o Conduct of Investigation. Samantala, maaari na may ginit na senador na hindi at si Sara sa pag-upo sa pwesto bilang Pangulo. Taliwas nga sa binanggit ni House Assistant Majority Leader Jefferson Kongun. At si Inday Sara na maging presidente o yung boss nila at maging presidente sa si 2028. Kaya dinidemolish nila si Gibi Sara. Which is which? Mari hindi ginit na senador na ang mga nabanggit ni Sara ay reaksyon lang niya kung kaya't ang source dapat ng aksyon ang Malacanang at maging House of Representatives ang dapat niya address upang maayos ang sitwasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigado News FM Manila, The Music and News Authority. 40 IMAX. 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 Bandita, nationwide. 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 Samantala mga kabrigada, si Bang Panigpan ng ating mga balita. Hindi prisoner swap ang pagkakaresto sa investment scam suspect sa Indonesia. Itong sinabi ng CIDG, makarang ipadeport kamakailan ang Indonesian fugitive na naaresto daw sa Pogo Hub sa Bataan na nawagan ang PNP sa mga nagbabalak mag-invest ng kanilang pera na suriig mabuti kung ang pangako ng isang kumpanya ay too good to be true. Brigada Kat Austria, ibrigada e mo! Nilinaw ng PNP Criminal Investigation and Detection Group na hindi prisoner swamp ang pagpapadeport sa Pilipinong si Hector Pantuliana na naaresto sa Indonesia dahil sa pagkakasangkot sa billion pesos investment scam sa bansa. Ayon sa CIDG, ang pagkakaareso kay Pantuliana ay resulta ng magandang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at sa Indonesian National Police pagkamakailan. Ipinadeport din ng Pilipinas ang isang Indonesian fugitive na sangkot sa scamming activities at naaresto sa umunay Pogo Hub sa Bataan. This is uh, really a testament of the strong cooperation between the Philippine National Police and the Indonesian National Police. Wala naman itong formal nomenclature dahil wala namang kasulatan na ito nga naging naging agree, magiging agreement na isuswap namin. Matatandaang na-arrest naaresto si Pantuliana sa Bali, Indonesia habang papasakay ng eroplano patungo sa ng Hong Kong. Nahaharap ito sa patong-patong na kasong syndicated estafa at swindling sa Pilipinas. Nagbabala naman si Torres sa iba pang kumpanya na nangangako ng too good to be true na kita sa negosyo para makahikayat ng mga investors. Marami pa uli dyan out there na monitor namin, tumatakbong similar high yield, high return investments. Sa ating mga kababayan, pag kayo ay pinangakuan na ibibabalik, pag na ng mga 15-20% per month ang return, mag-isip-isip na uli kayo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cast Austria, nang 105.1 Brigada News sa Manila, the Music News Authority. Max, Brigada Bandita, Nationwide. Samantala, Kinta Committee sa Kamara magsusumite ng rekomendasyon kay Pangulong Marcos ngayong Pasko upang mailapit sa 20 pesos kada kilo ang presyo ng bigas. Ang ulat na yan, ihahatid ni Brigada Haji Kaaminyo. Brigada! Report! Pamasko na sa taong bayan ang mga paunang rekomendasyon na ibibigay ng binuong Kinta Committee o Murang Pagkain Super Committee sa Kamara kay Pangulong Bongbong Marcos upang sugpuin ang pangaabuso sa presyo ng bigas. Nakakita kasi ng paraan ang komite kung paano maibababa malapit sa inaasam na 20 pesos kada kilo ang presyo ng bigas. Target nito na magsumite ng rekomendasyon sa Pangulo pagsapit ng Pasko, ngunit hindi pa ito ang komite report ng investigasyon. Ayon kay Kinta Com Overall Chairman at Albay Representative Joey Salceda. Sisikapin nilang isulong na maibaba sa 30 pesos ang kada kilo ng bigas. Kabilang anya sa mga solusyon, ang pagpapanagot sa mga sangkot sa pagmamanipula sa presyo ng bigas simula pa noong taong 2012 hanggang 2013 at 2016 hanggang 2018. Ito'y upang makita kung pare-pareho pa rin ang network ng mga smuggler at cartel hanggang sa kasalukuyan. Ipinunto ni Salceda na kailangan na may masampulan na profiteers hoarders, smugglers at mga nasa likod ng cartel, Lalo tinapyasan na ng 20% ang taripa sa rice imports. Kung tutuusin, sapat na umano ang mga batas sa Pilipinas at ang kailangang tutukan ay ang enforcement at pagpaparusa sa mga nagkasala. Sa katunayan, ibinida ni Quinta Comco Chairman Mark Enverga na sinolusyonan ng Kamara ang unfair practices sa agriculture sector. The President signed Republic Act number no. 12022 Or the anti-agricultural uh, economic sabotage act, which seeks to eliminate rampant agricultural Pre smuggling, hoarding, profiteering, cartelizing, and other acts of market abuse. This law greatly enhanced Republic Act Number 10845, the Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016, by providing substantial fines and a maximum sentence of life imprisonment to those who will continue to violate the law. Also for signing, hopefully, uh, of the President is the amendments to the Republic Act Number 11203, also known as the Rice Tarification Law. This law amends the Rice Tarification Act of 2019 by strengthening the regulatory function of the Department of Agriculture and vesting them with powers on rice price stabilization and supply regulation. Dagdag pa ni Salceda, ginawa na ni Pangulong Marcos ang lahat ng policy options. Kaya ang malaking tanong kung saan napupunta ang benepisyo ng bagsak taripa at paanong masusugpo ang mga kartel na pinagkakakitaan ang industriya. Sinasabing 22% ng gastusin na mga mahihirap na pamilya ang napupunta sa pagbili ng bigas, habang 54% naman sa low-income families. In the heart of changing lives, Akosi Brigada Haji Ka Amino, ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Samantala, nagpapatuloy si Senator Christopher Bongo sa kanyang pagsuporta sa mga atletang Pilipino, partikular na sa larangan ng combat sports tulad ng boxing, karate, judo at taekwondo. Dahil dito binigyang diin ang mambabatas ang kahalagahan ng grassroots programs at mga kompetisyon upang mahubog ang talento ng mga kabataan at maitaguyod ang disiplina nila pagdating sa sports. Max. Max. Brigada Nationwide. Nationwide. Kabrigada pagiging mabilis sa kumain ng mga kalalakihan, ano ang epekto sa mental health ho nito? Pati ba sa pagkain na nagmamadali po ang mga mister? Ito paalala mga kabrigada. Ang mabilis na pagkain ay maaring makakapekto sa mental health ng kalalakihan. Ayon ho kasi sa pag-aaral mula sa Psychology Today, ang behavior na ito ay kadalasang nauugnay sa stress o ang sinasabing kawalan ng atensyon habang kumakain. Kapag hindi naglalaan po ng oras sa pagkain, ang katawan ay hindi makukuha o nakakakuha ng sapat na pahinga at fokus na maaring magduluto ng pagkairita at fatigue. Ang balitang ito, mga kabrigada. Hatid po sa atin ng Drive Max Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal. Maghapong binantayan upang kumpleto. Balita. Balita, makabayaning pagtutulungan. kabrigada tinugunan ng Brigada ni M. Tacloban at ng One Tahanan Party List ang problema ng stunting at malnutrisyon sa isang malayong barangay sa Batbangon, Leyte. Sa pamagitan ng ating anti-stunting campaign sa mga bata sa buong bansa, nagsagawa ang brigada kasama ang One Tahanan ng Feeding Program Initiative sa Barangay Villa Magsaysay sa Naturang Bayan. Mahigit pitumpong mga bata ang natuwa dahil sa dala nating aruskaldo, mga palaro at papremyo. Maliban po sa mga bata, enjoy din ang mga nanay dahil kasama sila sa mga hinatira natin ng saya. Maliban sa mga naiuwing pa premyo at vitamins, baon nila sa kanika nilang pag-uwi sa kanika nilang mga tahanan ang mga aral kung paano maalagaan ang kalusugan ng kanilang mga anak, maging ng mga nanay na buntis na nagpapagatas mula sa isinagawa po nating symposium para maagapan ang stunting. Mga kabrigada kami po sa Brigada Nyusef M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada Nyusef M at One Tahanan Party List, maraming salamat ka-brigada! Balita, Makabayaning Pagtutulungan Maghapong binantayan upang kumpleto ang Balita. Little Drive Max, -Max. Brigada Balita Nationwide Drive -Max. Max Balita Balita mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang DriveMax Plus. Herbal Capsule. Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada and Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag. At Brigada Angel Divera. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada Nusefem Manila, the music and news authority. authority. Brigada Balita Nationwide inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.